Hello guys, ayun, uh, solo ride tayo ngayon. Um, ito mga dala ko pag mag-isa tayong bumabiyahe. Uh, ito, para may pang ano tayo, uh, karga ng gulong. Then siyempre kahit may sealant tayo, magdala din tayo na ito para kung malaki, kung uh, kailangang tapalan, may pang tapal tayo. Then ito, isa, camera natin, dalawa, plus ito, pangatlo. Tapos, uh, kailangan tools. May tools din tayo doon kasi yung dala natin is yung A D V one fifty. Ayun, tapos waterproof casing. Ito, hindi naman kailangan, waterproof na siya. Then, naka-charge na din to. Etong blower, hindi natin to dala. <laughs> Hindi natin kailangan yan. Tapos, ano pa ba? Um, ito, importante ito ha. Para in case na may uh, malob, malobat mamaya. Tapos ayun pala, kailangan din natin to. Uh, extra phone para uh, dyan tayo mag, ano, gaga-, gagamit ng Google Maps. Kahit alam ko yung daan, nag-Google Maps pa din ako para makita ko kung saan yung traffic o ano. Yan lang naman yung silbi niyan. Shoes? Ayos na. Ayun, tapos na tayo tumambay, tapos na tayo kumain. Konti lang tao ngayon dito sa Kabsat. Eto, ang ganda ngayon dito. Ayan, may mga ganito sila. Yung para sa Ifugao. Kaso, syempre, ito, modern na. Naka-welding yun. Ayan. Ganda, no? Next time dyan tayo tumambay. Ito. Mas maganda to kasi parang ang presko. Ayan. <laughs> Let's go, let's go.
Ayun nga, ulitin ko, ani, nagkamali tayo ng ano, ng video natin. Nakatutok sa mukha ko buong biyahe natin papunta. <laughs> Yung gagawin natin ngayon is <clears throat> from Tanay papunta naman ng Navotas. Pero bago yun, bababain muna natin to papuntang Yeyis. Silipin lang natin, then isa-isay natin yung mga pwede nyong puntahan dito. Yeyis, Kabsat, yan, pababa. Ang lakas ng ulan. Ang advantage, A D B, advantage. Hindi. <laughs> Ang maganda sa scooter guys, talaga, ano, may mga lalagyan ka ng gamit. Sa bagay, kung naka-adventure bike ka, uh, G S, eh, maganda talaga yun. Ducati kahit ano dyan, kahit wala pang lalagyan ng gamit yan eh. Ang point ko lang, kung anong meron kayo guys, kung hilig nyo magmotor, kahit anong motor yan, in, ma-enjoy nyo yan. Kahit gaano kayo magpabagal. Nagpa, nagpakarga tayo kanina, eh, nabawasan na ng isa. seven liters yun eh. Yung kinarga natin, nasa four hundred seventy-one kilometer tayo. Isang bar lang ang ano, nabawas. Tipid, no? Pag yung N K six fifty ang dala natin dito, eh, ubos. <laughs> Parang one, one K, balikan natin. Ito, advantage ng scooter compartment. Pag naka-naked ka, hindi naman magandang lagyan ng box sa likod. Tapos, adventure bike yan. Panalo. Jacket na nga tayo, giniginaw na ako. Baba muna tayo dito sa kabila. Boss, thank you. Oh, bukas pa yung Yeyis. Alam ko hanggang eleven lang ito eh. Diba, eh.
Ayan, close na nga. Ayan, guys. <coughs> Okay siya. And then, pauwi na tayo. Tinanggal ko na yung ano, tinanggal ko yung mic natin. Yan. Baka kasi ano, masira. Tanggal na din ako ng gloves. Pero huwag niyong gagawin yan. Kasi mas kailangan niya yung gloves kasi madulas. Ayoko lang magpatuyo ng ano, ng gloves. <laughs> Putek. Yan, laban na to. Ito pa isa. Yan. Bulalo. Bulalo ba? <laughs> Bulalo nga ata. Hindi ko alam. The Veranda. Ayan. Ito. Kape. Natividad. Team Bell Al Fresco. Ito pa. Cielo Al. Dami na, no? <clears throat> Guys, dati share ko lang nung unang panahon. <laughs> Hindi. Ayan, etong Sierra Madre Resort and Hotel. Yan lang yung pinupuntahan dito. Yan lang. Wala pang mga ano nun, yung sinasabi nilang mga kamote, wala pa yung ano. Meron, pero hindi ganyan kadami. Hindi pa uso yung uh, mga pitik-pitik dito, hindi uso yun. Um, bumabiyahe kami dito. Madami na bumabiyahe. Ang daming aso. Hala. Mukhang hahabulin. Taas ng paa.
Ang dulas! Ilang beses tayo nadulas. Buti hindi tayo sumasemplang. Inaantok. Inaantok na ako. <laughs> Ang bagal natin. Wala pa tayong kasabay. Inantok ako sa takbo ko. Boso, boso. Ito muna tayo dito sa Shell. Hindi ko mailagay yung mic. Kasi maulan. Masisira ang ating ano, mic or yung camera. Tambay muna ako dito. Galing oh. One bar lang na wala. Tambay lang. Ihi. Then uwi. Napakadulas yung gulong. Buwisit. Antok na antok ako. Grabe yung ano, yung binili nating gulong sa likod. Napakadulas. Eh, hindi ko alam kung uh, malas lang ako ng bili or mali ako ng bili. Kasi pwede namang fake. May fake ba no? <laughs> Hindi ko sure kung may mga fake niyan eh. Ayun, ang dulas. Nakailang dulas tayo, buti hindi tayo nasemplang. Kaya, kaya nagdahan-dahan, nagdahan-dahan na tayo ng andar kasi mahirap na. Okay, masemplang pa tayo. Basang-basa tayo, mukhang dito na tayo matutuyo.
Guys, di ba itong A D V na to is all stock? Nakita ko kay Rody, meron sa may um, tenth Avenue na um, parang ito, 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 yan. Meron silang promo na parang ten thousand super, super stock. Super stock. <clears throat> Parang gusto ko yan. ten thousand. Nagpakarga tayo, di ba? Kanina ng seven liters. So, two bars lang ang nawala. two bars, two bars lang, two bars lang ang nabawas. So, kita niyo naman ganong katipid. Pwede pa tayong bumalik-balik ng ilang beses doon. <laughs> Hindi naman siguro. Mga isang balik pa or dalawa. Hindi natin pwedeng i-long drive yung naipalit natin gulong sa likod kasi napakadulas talaga. Ilang beses tayo muntika na. Saktong-sakto yung pag-test natin ng gulong eh. Na-timing sa ulan talaga eh. Bakit naman mag-testing kasi ng gulong kung maganda yung panahon? <laughs> Hindi mo malaman yan kung maganda yung gulong o hindi, yung goma. Yan yung mga ganyan na ano, dulas yan. Uh, ayan, Navotas na din tayo. Dulas pa din. Ito na siguro yung ano, yung huling biyahe natin ngayong taon. Then twenty twenty-four, sana makabiyahe tayo ng uh, long ride. Gamit natin tong uh, A D V and or yung N K six fifty. Navotas na din tayo. Ang ganda ngayon doon sa ano, Kabsat. Gustong gusto ko yung ano, yung mga nakalagay ngayon doon. <coughs> Tagal ko din nawala sa bahay. Sana diniretso ko na ng Baguio yan. <laughs> Ah, dito tayo. Pa-checkpoint muna tayo. Checkpoint, checkpoint. Wala na. Okay. Thank you. Dapat paayos na natin to. Kasi madulas talaga to. Kaya lang naman nilagay to kasi punit na yung cover ng upuan natin. Then yan, all stock yan. <clears throat> Gusto ko yung ano, yung kay sa vlog ni Rody, ni Rody na ano, yung sa tenth Ave. Super stock daw, super stock. Parang magandang gawin yun. Super stock. Hindi ko alam kung ano, uh, safe siyang ibiyahe ng malayo. Malalaman natin pag natuloy yung biyahe nila sa Baguio. Parang sana maisama tayo doon, no? Baka si ano yun, si Idol Miko Moto and Rody. Sama niyo naman ako dyan. Dito ko na puputulin tong vlog natin. Uh, thank you for watching. Please like and subscribe sa ating uh, YouTube channel.